Yan, magandang araw mga master. May ginawa akong ano, hindi kama yan ah. Pero halos kasing laki ng kama yan. Punlaan yan ng mga buto na paborito ng langgam. Hindi kasi natin pwede ipunla yan na direkta dito sa lupa lang. Marami kasing langgam dyan. So ngayon, para hindi masayang yung binhi natin na binili, gumawa ako ng punlaan. Mamaya, pag tapos na makikita nyo rin yan kung anong itsura mga master. Diyan natin ipupunla yung mga buto na paborito ng langgam. Yun ay ang buto ng pechay. Yan, kinakain ng langgam yan. Buto ng sili. Buto ng talong. Yung mga maliliit na buto na yan, maliban sa kinakain ng langgam, hindi kasi pwede i-direkta yan itanim sa lupa. Gawa ng unang-una, maliit na buto. Kumbaga, hassle. Mas maganda na ipunla mo na siya pag tumubo na at malaki na, saka mo siya i-transfer sa lupa. Maliban dyan, yung ibang buto rin na kinakain ng langgam, ayun yung kalabasa, yung buto ng melon, buto ng patula, buto ng upo. Yung mga yan, dinadirect ko na yan sa lupa pag ako nagtatanim. Ang ginagawa ko, binababad ko lang saglit sa gamot para iwas kainin ng langgam. Lagyan natin ng sako. Tapos bago natin ilagay yung lupa. Mas maganda yung sako kasi ano yan siya, pag nililigan mo, hindi may stuck yung tubig. Tutulo yan sa ilalim. Pwede naman yung plastic pero kailangan butas-butasan nyo muna bago nyo ilagay yung lupa para pag nagdilig, hindi ma-stuck yung tubig dyan. Pag na-stuck kasi yan, masisira yung tanim. Lalo na yung buto, mabubulok pag nasobrahan sa tubig. Yung bawat paanong punlaan ko na yan, yung kama na papag pala, sorry, hindi kama. <laughs> Papag. May ano yan mga master, may 1.5 yung bawat paa niyan. Tapos nilagyan ko ng tubig. Ayan o, nakita nyo may langgam na. Pero hindi yan yung langgam na kumakain ng buto eh. Yung isang klase yung kumakain ng mga buto, yung maliliit. Yung pechay muna unahin ko. Mas maganda na tanggalin nyo muna dun sa ano, sa packaging yung buto. Kasi pag nasa kamay, sa akin dito ako komportable.
Mas kontrolado ko siya ilatag pag nakalagay siya sa palad ko. So latag natin. So ito na mga master, yan yung ano. Ganyan lang yung kapal ng latag ng buto sa ano, sa punlaan. Yan yung buto ng pechay natin. Tapos ito yung sili. Ito yung talong natin. Nilagyan ko lang ng division para hindi maghalo yung ano, yung mga buto. Tapos ito yung kamatis. Yung may mga dahon na ganyan, tanggalin nyo mga master kasi mababara yung ano dyan, tubo nung buto. Itong pangtakip natin na to, galing din sa pinag-ulingan kaya buhaghag na yan kaagad. Mas maganda yan kumpara dun sa ano, sa ordinaryong lupa. Mahirap kasi pantakip yung ordinaryong lupa. Sa pagdurog pa lang, kakain na ng mahabang oras. Ngayon tapos na mga master. Siyempre huwag natin kalimutan diligan. Ang pagdilig nito once a day lang. Ako mas gusto ko ng hapon kasi mas mahaba yung itatagal na basa yung lupa. So sa pagdilig niyan mga master, eto sa akin may ano, may DIY akong ginawa. 1.5 lang. Pinutol ko tapos binutasan ko yung puwet para ano, maganda yung ano ng tubig, yung distribute niya. Hindi mabigla yung lupa. Pag nabigla yung lupa niyan, mabaksakan ng medyo malakas. Lulutang yung mga buto niyan mga master. Kaya mas maganda na ano, na smooth lang. Yan. Oo, di ba? Magtatanim tayo ng upo. Bali, turuan ko kayo kung paano ang diskarte para hindi kainin ng langgam yung binhi. So, may binili ako na ano dito mga master. May binili akong lanit. Ano yun?
Ito. Ito yung ginagamit ko na insecticide. So powder ito. Bali, ang pagtimpla nito kung halimbawa mag-spray ka, yung isang cup nito katumbas ng isang knapsack sprayer. Yung knapsack sprayer, meron siyang 16 liters na tubig. So lulusawin mo lang ito doon. So ito, sa lahat ng tanim ko mga master, ito lang ginagamit ko, wala akong ibang ginagamit. Ngayon, kukuha tayo ng konti. Lulusawin natin. Ito may ano, may bote ng plastic na maliit. So lalagyan natin ng konting lanit. Tapos lalagyan natin ng tubig. Doon natin ibababad yung lahat ng buto ng upo. Bababad lang natin ng mga 15 minutes. Pagkatapos nun, pwede natin siyang i-direct sa lupa. Para hindi siya kainin ng langgam. Yun lang yung sekreto mga master. 123 seeds. Siyam na balot. Ang puhunan nito almost ano din, 600 pesos. Ayan, pagkalagay natin dyan, shake nyo lang. Shake. Tapos lapag lang muna natin. Mga after 15 minutes saka natin siya itanim. Direkta na sa lupa. Hindi na siya gagalawin ng ano, hindi na siya gagalawin ng langgam. Durugin na natin ng konti yung lupa. Tapos ayos lang natin dito sa ilalim. Then laglag ng buto dyan sa butas. Tapos takpan natin mga 1 inches lang. So ganun lang kasimple magtanim ng upo. 4 days. Ito na yung itsura mga master. Yan yung pang-apat na araw. So halos tubo na lahat. Tapos yung sili natin, wala pa. Pang-apat na araw, wala pa. Yung talong natin, pang-apat na araw, wala pa din. Yung kamatis, pang-apat na araw, ito na rin. After 5 days, tubo na siya. So mga 7 to 8 days siguro. Pwede na natin abunuhan to. I-advance natin para mabilis. Ayan. Ayan. May mga ilan pa rin pala na walang tubo. Ayan po. Nasa ilalim pa. So ayan, nakita nyo mga master, yan yung epekto ng ano. Binabad ko yung buto muna sa ano, sa gamot. Kasi kung nagkataon na hindi ko binabad yan, ubos na langgam yan. Walang tutubo.